Okay mga ka-Motorworks, ito po, welcome back again. Ito po yung top dead niya, TDC. Tingnan nyo po, lubog po yung piston. Ayaw pong umandar, ayaw niyang umandar dahil wala na sa timing. Ngayon titingnan natin yung kanyang kunya or yung kanyang camlob dito, yung timing gear, yung timing nila, tingnan natin baka hindi tama. Okay, yan. Ayaw umandar. Isang TMX155. Okay, bubuksan ko lang to. Tatanggalin ko muna yung magneto. Yan o, lubog na lubog po. Ang dami o. Halos isang ganyan. Ayan, naka-top 10 na po tayo. Ayan, naka-TDC siya. Okay. Ayan, tingnan nyo yung magneto natin. Yung paglagyan ng kunya. Nakadiretso siya dito, mga kamotors. Oh. Pero lubog siya. Lubog yung piston. Okay, yan kamotors. Ito. Okay. Ayun, kaya ayaw umandar kamotors. Okay, pudpud po yung kunya. Ito, yung sira. Kunya. Okay. Ayun, naputol siya. Dito yung pinagputulan niya. Ayun, oh. Ayun, napudpud siya. Kaya ayaw umandar. Okay, isang tips po na naman yan mga ka-Motorworks. Halos. Pero umusok po to. Kaya umusok dahil nawala na siya sa timing. Kaya bigla siyang umusok pero wala naman singaw yung kanyang piston ring. Tingnan nyo, tuyong-tuyo. Pati yung kanyang mga barbula, ayan oh, tuyong-tuyo naman. Walang bahid na langis. Okay, yan, isang tips po yan. Ayan, naputol po yung kunya. Pudpud na, putol. Okay. Ito kamotors yung pinagputulan, ayun oh. Nandito pa sa magneto. Ayun, yung kalahati. Yung kalahati nandito naman sa kanyang sigunyal. Ayan. Okay, tatanggalin ko muna. Ito. Ito, motors. Ayan. Ito yung isa. Tatanggalin ko muna ito kalahati. Yung kalahati niya. Ito. Ito yung kalahati niya. Ayan. Ayan. Putol sila mga kamotors. Ito po. Putol yung kunya. Okay. Kaya ayaw nang umandar, nawala na sa timing mga ka-Motorworks. Okay, papalit lang tayo ng kunya dito. Okay ka-motors, ito, nakakita po ako ng pinaglumaan natin ng kunya. Ito na lang linagay ko para hindi na tayo bibili. Ayan. Okay, pwede pa naman siya. Ayan, labas na labas pa naman.
Okay. Pero disforma na siya dito sa taas, pero wala namang problema yan. Importante nakalabas pa siya. Ayan, marami pa naman yung labas niya. Okay. Ito na muna ilalagay ko. Yan, okay na. Tuyong-tuyo naman yung ano, yung ating piston. Lilinis ko na lang siya. Inalis ko yung konting carbon. Pati dito sa kanyang mga barbula. Yan. Okay naman. Tambutso na lang po. At paandarin na natin. Okay guys, tapos na po tayo. Paandarin ko na po siya. O, sige, start. Start na. Yan. Sige. Aandar na yan. Sige. Okay. Ayos guys. Okay na po. <laughs> Okay na. Okay, hanggang dito na lamang po mga ka-Motorworks. Maraming salamat po and God bless sa inyo lahat. Okay, bye-bye.